Gahapon guys, gikan ko sa amo kagawas diha sa diha sa may tabok tabok sa may tulay tumoy sa Barandillas, diha gawas nga pasahero. Akong gi-pick up kay padung man ko sa baybay, padung baybay ang nako dagan nako biyahe. Ang pasahero padung baybay ang pick up. Nya pag abot dire diha gisigitan ko sa driver nga nagpila dire, dire nagpila. Dire dire to tungura mga guys, dire. Dire dire tungura. Gisigitan ko sa driver. Ngano ko na akong gi-pick up ang dito sa dito sa Tabok Tulay. Alangan din ako alangan din ako pick upon nga may parangan, may paraman. Paduman ko paduman ko sa baybay. Nama ko sa lugar nga di mo pick upon. Ang gusto nilang mahitabo mga guys, ang nag-oras dire, way mo pick up ngadto sa Tabok. Kung mao na gusto nilang mahitabo, kinahanglan dili dili diri ang pila, tuwa dito sa Tabok. Dito sa Tabok sa tulay. Nya ang pila atubang sa baybay. Yan ang tamang pila mga guys kung gusto nilang uh, nga way mo pick up ngadto sa Tabok. Tara mga guys, ngadto ta sa Tabok. Kung diin doon ako gi-pick up nga pasahero. Padung baybay, eh padung man ko baybay mga guys. Tara. Ako pa yung sayop nga na ako sa lugar mga guys. Kaya ang, ang gusto nila mag, ang ila gusto nila nga way mo pick up, sila mo pick up dito ang nagpila. Dapat ang pila di, tuwara dito. Tuwara dito, tuwa dito sa tuwa dito nga layo ra kayo. Ako pa kasaban kay nga kuno ang pick up. Diri mga guys. Gikan ko dito sa uh, Amoa sa Gabas. Amo franchise mga guys. Hanggang doon. Hanggang uh, Barangay Guadalupe.
Diha mga guys, diha may migawas gapon nga pasahero padung baybay. Nga ako dagan kay padung baybay. Padung poblasyon ako biyahe, ako dagan. Ang dangarang nako nya. Dunay migawas diri mga guys. Dunay migawas diri nga pasahero. Dunay migawas diri nga pasahero para baybay hay. Akong gi-pick up kay padung ko baybay hay. Padung ko baybay. Naa ba ko'y violation diha mga guys? Di ba wa kay padung man ko baybay. Padung ko baybay. Nya tuara to nagpila. Tuara nagpila mga guys. Ito. Di ba buto na naon wa ko'y violation. Namo ko sa saktong lugar. Nya padung sa baybay. Pasahero ako pasahero padung baybay. Pag-abot dito sa pilahan mga guys, gisingitan ko sa mga nagpila. Labi na ang nag-oras dito nga zero four zero ang body number. Gisingitan ko. Nagdali man ko mga guys. Nagdali ko, man ako lang gihatag ang pasahero. Duha ka buok nga akong gipick up diha. Ang ingon sa ako asawa nga ihatag na na para way samok. Ako naghatag para di ko malangan mga guys. Pero tinuod, wa ko'y violation. Sila nga sila nga angay angay nga question nila. Uh, kung dili, dili sila gusto nga nay mo pick up dito padung ngari, kinahanglan ang, ang nagpila dito wa dito. Tuwa dito mga guys ang nagpila, magpila. Patubang ngari, patubang sa baybay, dili kay sa right, sa left side. Para baybay, para baybay man dapat sa left, right side ta pila. Kini nga video mga guys, ako nipakita sa L T O, sa Highway Patrol, Highway Patrol at sa head of C T M T O, sa opisina ng Truck Enforcer. Kasi pagdating, pag, pagdating dito, pinara ako eh. Sinigawan ako. Bakit ko raw pinick up ang pasahero doon? Doon sa uh, ta, kabilang tulay. Thank you for watching mga guys.